Okay, i-share ko lang ha, lalo't higit ay doon sa mga baguhan. Kung isang halimbawa, kailangan nyo ng positive na linya para hindi na kayo pumunta sa battery at nagte-testing kayo sa mga socket o ano mga ano ng inyong sasakyan. Ito lang. Dito lang kayo pwedeng mag-test. O ayan o, test light ito. Ayan, kalimitan ng mga alternator, kalimitan. Live ito. Itong papunta rito sa alternator. Ayan o, kahit hindi nyo isusi yan, ano yan, may power yan. Kaya hindi na ninyo kinakailangan kumonekta doon sa battery, sa positive ng battery para makapag-testing kayo ng isang halimbawa sa mga socket o sa mga nire-repair ninyo sa inyong sasakyan. Sa mga relay, o yan, dito lang kayo kukuha ng linya para ma-detect lang ninyo kung may pumapasok na linya doon sa inyong tinetesting. Okay, in-share ko lang lalo't higit doon sa mga baguhan pa lamang. O, dito lang ho, ayan o. Okay.